Tara, maghiwa na po tayo ng kamatis, bawang, at sibuyas. Ang ganda ng kamatis ko, guys. Oh. Pahiwain po natin ang ating kamatis. Tingnan natin. Ayan po, tayo'y maghiwa ng sibuyas, sili, bawang. Naglaban yung ating bawang. Ito na po guys ang ating sibuyas. Ayan. At nilalagyan din natin siya ng bagoong. Ito na po ang ating panggisa sibuyas, kamatis, baboy, at bawang. Tara, samahan niyo ko. Ayan po, maggisa tayo ng karne.
Bakit ganun? Ayan guys, lutuin na natin itong karne. Tinanggal ko muna yung sibuyas. Kasi madali naman maluto. Ito po muna ang ating lutuin. Ayan na po guys, ilagay natin ang kamatis. Gisa-gisa lang po natin itong kamatis. Yan na po, ilagay na natin ang alamang. Ayan. Ayan, haluin na natin, guys. Nilagyan ko siya ng paminta at Magic Sarap. Kinuha ko po kasi guys ulit itong ano, yung sibuyas sa ibabaw. Lutuin lang po natin siya ng saglit. Maglalagay po ako dito guys ng asukal para hindi po masyadong maalat. Eto na po guys, ito na ang ating alamang. Ito ang tinatawag na alamang. Ito masarap.